ENJOY!
Diyan na pala kayo. Good morning, guys. Good morning, guys. Ngayon, sa video na ito, pag-uusapan natin ang daily routine dito sa ating The Red Gate Rabbitry. Okay, so watch out. Guys, so ngayon pag-usapan natin ang daily routine dito sa ating Red Gate Rabbitry. Okay, so every morning, habang tayo ay nagkakape, yun.
这 次我真的睡着了。
So binabati natin itong ating mga rabbit. Morning, gano'n. Babatiin mo sila para hindi sila para maramdaman nila na pinipet sila. Tara guys, samahan niyo ako sa pagbati sa ating mga rabbit. Okay, let's go! Good morning tayo! Yan, simulan natin dito kay Mara. Hi Mara! Good morning! Oh, diba? Ito mabait na to. May 1 week na siya dito sa bahay. Bago pa lang siya. So yun, i-check din natin yung kanilang water. Oh, mukhang ubos na. Wala na. At yung kanilang food. So yun. Wala din. So magre-refill tayo. Okay. So, hello my friend. Good morning my friend. Kamusta? Ha? Right. So yung food. Ayan. So lalagyan na rin natin. Water need refill. Okay. So dito tayo kay Buntis. Hi Buntis! Good morning! O, di ba lumalapit siya kagad? Alam niya na yun. Kamusta Buntis? Wow, laki na ng tami-tami. Okay. So yung food check. Okay. Lalagyan natin yan. So ito yung water niya. So kagabi linagyan ko na yan. Kaya marami pa. Good morning! <laughs> Okay, dito kay Big Boss. Big Boss! Knock knock! Good morning lang ang daddy! <laughs> Hi! Good morning! Iyo po! Laki-laki naman ng Big Boss ko ah. Yun, so yung water niya, yan na, naka-nipple type na siya. And yung food, okay, nire-refill na yan. Hi, Starlight! Come here, good morning! Come here. Go good morning, ang daddy. Good morning. <laughs> Good morning, daddy. Yun. Yung food. Okay. Oh, say hi. Say good morning. Good morning. Uy, nagsalita yung rabbit. <laughs> Phoebe, come here. Phoebe. Knock, knock, papasok. Papasok sa inyong bahay. Phoebe! Hindi ako pinapansin ni Phoebe. Tignan mo yung poops na mga karabit, oh. Yan yung sickle. So, yun. Morning. Good morning ka sa daddy. Good morning. Hi guys, good morning. Ayan, so dito tayo kay Isha. <laughs> Ay, siga mo dyan ah. Relax na relax ah. Good morning, Isha. Come here, Isha. Come here. Morning. Morning ka sa daddy. Good morning. Ito gustong-gusto niya yung piniped. So siya yung pinakamatagal dito sa atin. Siya yung una.
这次我真 的睡着了。
So may kasama siya, si Nika. So hindi nakasurvive si Nika kasi nagtae siya. So hindi pa tayo marunong nun. Kaya yun, sayang. Anyway, ganun talaga ang buhay. Good morning! So yun, dito tayo sa ating dalawang black. Ito. There you go. Hi, my friend. Yeah. <laughs> Malapit. Good morning! Yeah, ito gusto-gusto nila talaga lumalapit sila sa ano pag umaga. So as you can see, ito, yan. Ito, bago pa lumala, nakakita kasi ako dito ng ano ito. Parang magkakamanggi yata. Pero hindi ko alam eh. Parang may bukol siya. So ginawa ko siya, linagyan ko na kaagad siya ng yung sunflower. So kala niyo yan, para oil yan, sunflower oil. Yun.
At dito tayo. Hi my friend! Good morning! Good morning kasi daddy. Good morning! Yung food, okay naman. Hey, you say good morning. Hi guys, good morning. Don't disturb me, I'm so sleepy. Dito ay sa tayo rabbit. Yan, mga karabbit. So after natin sila batiin ng good morning, pangalawa ay bibigyan na natin sila ng pagkain. So i-refill na natin yung pagkain nila and then yung sa tubig. Alright? So,
这次我真的睡 着了。
yan. Dito sa ating rabbit tree, so meron akong lalagyan na ito yung lata ng gatas. So dito ko linalagay. And then may number din siya kung pang ilang lalagyan na to. So para mamomonitor mo kung may pagkain pa ba o wala na. So kung kailangan mo na mag-refill, di ba? So yun. So tulad niyan, Integra 3000. So number 3 siya. Okay? So ang tatlo sila. So dito ko sila linalagay. So yun. So, ito yung mga pellets. Dito ko siya linalagay para hindi langgamin at hindi rin kainin ng mga daga kung meron man. Alright? So yan. Yan. So nandito yung pellets. So puno pa lang sila kasi. Puno pa yan kasi ano, kaka-refill lang natin. Yan. So kailangan lagyan ng number. Ito number 1. Number 1. So dati, Cosmo. So yung nabili ko kasi is na bunny ang pinapakain is Cosmo. And then yung iba is yung Chexter. So ang ginawa ko doon, transition ko yung food nila para mailipat ko doon sa Integra 3. So ang ratio is 70-30. So yung binigay sa akin na almost 1 kilo, so pwede nang pan-transition yon. Tapos, hinahalo ko siya 30% every time na nagbibigay ako ng pagkain sa kanila.
这次 我真的睡 着了。
Hanggang sa maubos yung 1 kilo na yon. So from that time, naubos na siya, eh, sunod mo na yung Integra na. Or kung ano man yung available pellets dyan malapit sa inyo. Okay?
Or kung ano yung gusto nyong pellets na ibigay. So, ganun. Hindi kaagad na bibigyan mo kaagad ng ibang pagkain. Kasi na-experience ko na yan. So talaga nagtatae sila. Kasi syempre, mabibigla yung digestive system nila. Ayan, dun sila nagsimula. Actually, mga tatlo yata yun. Mga tatlo na bunnies ko ang nagganon nung una. Kaya, ang information na sinishare ko dito sa inyo is based on my experience dito sa ating rabbitry. Right? So tara, refill na natin yung kanilang food. So gumawa din ako ng ano, ng pangsalok. Ayun. So hindi ako gumagamit sa ngayon ng yung takalan, like yung sabi ni Papa Rabbitry is yung Reno na lata. So yun. Sa ngayon hindi pa ako gumagamit nun kasi inaano ko muna sila, pinapalaki ko pa. Okay? Pero ano yun, goods yun. Yung Reno na ano. Wala kasi actually ako makitang Reno <laughs> dito na mabibilan. Anyway, pakainin na natin yung ating mga bunny for breakfast, guys. So sa akin, gaano ba karami? So sa akin, tinatansya ko kasi minsan may laman pa. So dinadagdag-dagdagan ko na lang. Okay? So, ayan. Ayan. Ayan guys, mukhang paubos na yung ano natin, yung number 1 natin na lalagyan ng food. So, open na natin ito, number 2. Actually, Integra na lahat na nakalagay dito. So far, okay naman sa rabbitry ko yung Integra. Maganda naman yung poops nila. Ayan, hindi sila nagtatae dito. And ito kasi yung available dito sa may amin. Alright. So, ang per kilo yata nito, nasa 32 pesos per kilo. So, yun guys. So, nabigyan na natin sila ng kanilang breakfast. So, ako lagi ako naglalagay kasi ng pellets. Para ano lang yun. Lagi lang silang may available na food doon sa kanilang lalagyan ng pagkain. Okay? So, sunod, syempre, ligpit mo muna to, di ba?
So there you go. So next is water. Ayan. Meron akong lalagyan ng water. So ito. Ayan. Pepsi.
这次我真的睡着了。
Baka naman. So yun, lalagyan natin sila ng water. Naman to. Hindi na kailangan natin linisan. Pwede mong inumin eh. Subukan mo kaya? Okay. Ito guys. So, sa pag-refill ng tubig, kailangan i-check mo din yung lalagyan. So, yun. So guys, pag nag-refill ka ng tubig, i-check mo din, baka madumi na. Okay? Yung ganitong type ng painuman ng rabbit. And then, yung tulad ng yung clay pot, yan. So, lilinisan mo. Right? Sa ngayon, kulang ako ng clay pot. So, I use this. So, yung plastic. Pero makunat siya, matigas siya. Hindi siya nginangat-ngat ng ating mga rabbit. Okay? So, tulad niyan. So, kailangan linisan na rin natin bago natin lagyan ulit ng panibagong tubig. Kasi sensitive yung digestive system nila. Kaya yun. Kailangan malinis. Alright? So, hugasan muna natin. Tada! There you go guys. Malinis na. So, bago natin siya lalagyan ng tubig, syempre, ilagay muna natin doon. Since ito, ginawa ko ng pangkapit dun sa screen para hindi gagalaw, no, hindi matatakot. There you go. And then, pwede tayo mag-refill. So, there you go guys. So, nabigyan na natin sila ng pellet at saka ng water. So, naglalagay din ako, pinapakain ko sila ng mga dahon-dahon, especially yung banana leaves. That's their favorite. So, pero hindi madalas. Parang every other 2 days.
这次我真的睡着了。
Yun. Pwede. Kasi yun, hiyang na hiyang sila doon. Yung poops nila talagang malalaki na tinatawag nilang golden poops, which indicates na healthy yung bunnies natin. Right? Bibigay din ako ng yung mga vitamins. Yun. Tulad yan, ito yung kalendaryo natin. So, diyan ko sinusundan kung kailan ko sila huling binigyan ng vitamins para sa maintenance nila. Para maging malakas naman yung mga bunnies natin. Okay? So, Siguro I will, sa mga susunod na video, tuturo ko sa inyo kung paano natin na pinapavitamins itong ating mga rabbit. As you can see naman, healthy sila. Healthy silang lahat. So, that's a good sign for rabbitry. Okay, so thank you for watching and hope you enjoyed this video. Enjoy!
Enjoy!